At Bagyong Dante na pinalakas pa ng habagat.
Maraming maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan sa amin sa gabing ito.
Bagamat tindi ngayon ang malakas na hangin na may ulan ang Balaoan, La Union. Sa Paratong Norte, sa Bangar, La Union naman, nasa tatlong talampakan ng baha at pumasok na sa kabahayan.
Ito na po ano, ang kakainin ko, lomi at saka kanin, nakamix na po.
Nanggaling ang tubig sa ilog.
Kain na po tayo.
Malalim din ang baha sa Barangay Ugbog. Umapaw pati sa kalsada ang tubig. Nagmistulang malawak na ilog na rin ang mga palayan. Ayon sa Bangar LGU, 21 barangay ang apektado. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, nadagdagan naman ang pinakakawalang tubig ng Magat Dam. Sa Bacarra, Ilocos Norte, inilikas gabi ng Huwebes ang 35 pamilya mula sa tatlong barangay.
Kasi po, ang dagat at ilog, magkasalubong po kaya lumaki ang tubig. Tumataas ang tubig, gumuguho yung ano ng lupa doon.
Nailigtas din ang isang pickup vehicle na natrap sa gitna ng ilog sa bayan ng Lidlidda, Ilocos Sur, Huwebes ng hapon. Ayon sa MDRRMO, tatawid sana ang pickup vehicle na minamaneho pero natrap ito sa malakas na agos at mataas na level ng tubig sa ilog. Karen, panakanakang pag-ulan ang naramdaman dito sa Ilocos Norte buong araw. Ngayon, nararamdaman lang natin ang malakas na hangin pero wala namang pag-ulan o pag-ambon. Sa La Union naman, tuloy-tuloy pa rin pumapasok ang mga report ng tindi at lawak ng pinsala ng Bagyong Emong, kaya tuloy-tuloy pa rin ang consolidation ng provincial government ng La Union. Karen?
Maraming salamat, April Rafales.
Nangangamba ang ilang mambabatas na magiging masalimuot ang lagay ng politika sa pagbubukas ng 20th Congress dahil sa patuloy na bangayan ng pamilya Marcos at Duterte. Matunog namang mananatili bilang mga lider ng Kongreso sina Senate President Francis Escudero at Speaker Martin Romualdez. Nagpapatrol RJ Cruz.
Bagong Kongreso pero malamang sila pa rin ang nasa liderato. Ilang araw bago magbukas ang 20th Congress, matunog na sapat na ang suporta para manatiling Senate President si Senador Francis Escudero at House Speaker si Representative Martin Romualdez.
Sa Lunes pa yon. Sa ngayon, mukhang may suporta kami at sana magpatuloy yon hanggang Lunes at sa darating ng mga linggo at buwan.
Nagulat ako no, nung nalaman ko yung latest kahapon na nasa 291 na members ng 20th Congress ang pumirma ng suporta para sa speaker. Kitang-kita, no? Very clear that Congressman Martin Romualdez will be the next Speaker of the 20th Congress.
Pero wala mang away sa liderato, masalimuot pa rin ang lagay ng politika.
Dahil sa mga naganap nitong nagdaang mga buwan papunta sa eleksyon ng 2025. Sa totoo lang, wala naman siyang kinalaman kay Juan de la Cruz. Wala siyang kinalaman sa presyo ng bilihin, sa pagkakaroon o kawalan ng trabaho dito mismo sa ating bansa at hindi lamang sa labas ng Pilipinas.
Hindi man lang po babagal, pero katakot-takot.
Pero ayon sa isang eksperto, may epekto ito hindi lang sa nalalabing panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto, kung hindi pati sa pwestuhan para sa Halalan 2028. Lalo't matunog sa mga presidential survey si Vice President Sara Duterte.
The political dynamics in the 20th Congress will be a reflection of the outcome of the 2025 midterm elections, in which the administration underperformed and the two faction opposition performed very well. So, given this, legislation will be driven by two political flashpoints in the next 3 years.
Ani Teehankee, kung may mga nagnanais gamitin ang impeachment para harangin ang posibleng pagtakbo ni VP Sara bilang Pangulo sa 2028, meron din namang interesadong tumawid na sa kampo niya, lalo na kung mananatili siyang malakas.
The ultimate objective is to take her off the board, right? So if you remove one that is considered as the strongest potential candidate in 2028, then all bets are off. Then most of these other politicians with their presidential ambitions would gain from here.
Dagdag ni Teehankee, nasa pagbabaston na ng Pangulo kung paano makikinabang ang taong bayan sa mga nangyayaring bangayan.
The first thing he should do is he should deliver an impactful State of the Nation.
Workout ang nagbabalik telebisyon na si Jessy Mendiola. Hanggang ngayon ay very fit at sexy pa rin. Pilates ang workout na ginagawa ni Jessy bilang bahagi ng new journey niya sa motherhood.
Parang bilis mo nagbalik alindog. Paano mo ginawa?
I just gave myself time. While I was pregnant, I did yoga, prenatal yoga. And then after that, hindi ko akalain magiging CS mama ko. After that, that's when I did Pilates.
December 2022 nang ipanganak ni Jessy ang unang baby nila ni Luis Manzano na si Isabella Rose. Bilang ina, hindi lang lifestyle ang nagbago sa kanya, kundi pati pananaw sa buhay.
Natutunan ko rin mas maging matapang, <laughs> pero alam ko kung saan ilalagay yung energy ko. Hindi siya all over the place.
Panibagong hamon naman ngayon kay Jessy ang pagbabalik niya sa kanyang pag-arte.
Parang ngayon mas malalim yung emotion. I think motherhood really helped me get in touch with my emotions.
Ang iba pang revelasyon ni Jessy Mendiola sa Tao Po sa bago nitong oras tuwing Sabado, 9:30 ng gabi sa Kapamilya Channel, A to Z at sa Kapamilya Online Live.
Susunod, bagong rising stars ng Star Magic, ipinakilala na Angel Locsin, may mensahe. Iyan ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol.
Hanap mo si Fatima, dalhin niyo doon.
Sila ang may dahilan kung bakit namatay ang anak ko! Si Roberto ang nag-utos sa pagpapasabog ng meeting ni Abante.
Subukan mong gawin ulit sa nanay ko yan. Hindi kita sasantuin kahit babae ka.
Tipunin mo ang lahat ng tauhan mo at pagkakatiwalaan natin. Pupunta tayo ng sementeryo. Ililigpit na natin ang lahat ng yan.
Hindi totoo ang sinasabi niya. Ibig sabihin, nasa panganib din ang buhay na Fatima.
Peng!
May mga armadong lalaki naghahanap sa inyo.
Kailangan natin umalis.
FPJ Batang Quiapo.
Tinupad ng mangkukulam ang munting hiling. Siya daw ay magbabalik para kunin ang ipinangakong kapalit.
Sa muli nilang pagkikita,
Hindi pwede maliit si Matmat kay Miss Mia. Di ba iniiwasan natin yung Mia na yan?
Hindi naman kami magkikita eh. Importante nagkita sila ni Manong.
Gulo ang dala.
Huwag mong hahawakan ang anak ko! Hindi mo matitrigger yan kung hindi yung sinaktan. May autism siya.
It's okay to not be okay.
Paano nga ba umasenso si Wilma Doesnt sa 5-star karinderya? Na-feature ka sa Somebody Feed Him.
Ang laki-laking bagay nito.
Oo.
Sumakses na kami ng bonggang-bongga.
Ang mga empleyado mo, tinutulungan mo sila.
Hindi ako tumitingin ng college degree. Kailangan kita tayong dalawa.
Oo, naging modelo ka, naging artista ka, pero naging milyonaryo ka sa negosyo.
Ako talaga low-key lang ako.
May puhunan!
Kaya mo!
Linggo, alas 4 ng hapon. Your Lucky Juror, ang pambansang host Luis Manzano. Sasagutin na ang mga tanong na ibinabato sa kanya.
Hello? Banker?
Ay, yes, sir.
Kapamilya, deal or no deal? No deal!
Kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista po. God bless us all po, ano?
Lunes hanggang Biyernes, 5:45 p.m.
Yan, binigay ng Diyos yun.
Kapamilya, deal or no deal?
Lagi kinain hapunan. Sige po. God bless us all.